For today's video guys, no, may uh, wawiring na naman tayo na bendo machine.
Hindi sara.
Ang gusto kasi ng ating customer na uh, heavy duty daw, yung hindi dali-dali masisira. So ayan, ayan ang ginagamit ko na mga pyesa. Kontaktor na ang ating ginagamit. Hindi na tayo gumamit ng ala na mga pyesa kasi madali masira pag ganun, hindi aabot ng ten years at twenty years.
Na bulky dira. I-on sa breaker.
Itong setup na to ay napaka heavy duty nito, kahit malaking uh, mga pampa ang ilagay mo dito, hindi ito dali-daling masusunog. two twenty volts lahat ang ating uh, gagawin.
Para bomba.
Uh, at saka pagkatapos lalagyan lang natin ng transformer na twelve volts para sa ating water pump.
Ayos kayo ang kuan no?
So ayun.
Tigwiring oh.
Uh, kung gusto nyo matuto, uh, uh, tapusin nyo ang video at saka panoorin nyo hanggang sa dulo.
So, okay na ato na lang ikuan dito. Oh, tangan na lang tong pump.
At mahaba-habang explanation po ang kailangan dito para matuto kayo kung paano itong iwa-wiring.
Okay. Uh, pump dire.
So ayun guys, simulan na natin. So ito ang diagram natin guys sa ating bendo machine, start stop with timer, automatic off. So napaka heavy duty nito guys.
Okay, una sa kuan.
Uh, simulan na natin. Dapat maglagay tayo ng isang wire sa line one patungo sa number one ng stop push button.
Tangig line one isa. Adto pa dong sa one. one sa stop.
Dapat sa line one at ilagay natin sa number one sa stop button, yung red.
Kana diha, itap diha. Ah, tap. So one. Sunod, gikan sa stop paingon sa number two.
Pagkatapos galing sa one sa stop button, papunta tayo sa two stop button at ikukonekta natin sa three sa start button.
Number two, paingon sa start o switch.
E, bale, jumper natin.
Gikan diha sa start button, sa stop button, paingon dire sa number three. Dire. Gikan sa stop, paingon sa start. Number three. So, sunod, gikan sa four paingon sa city.
Pagkatapos uh, dito sa four sa start, uh, punta naman tayo sa timer uh, seven.
Timer. Gikan sa four paingon sa timer seven.
Galing sa four na start at papunta sa seven sa timer.
Paingon sa seven. Kana.
Bale, may gustong matuto at tinuruan ko kung paano magbasa ng diagram para madali ang pagbabasa at saka hindi siya maliligaw.
Magbasa gyud kag diagram bird, tanawon mo pagbasa butay. Sugod ka dire. Paingon ka ana.
Hmm.
Nyag mahuman dire na pagkaubos.
Ubos.
Paingon na pud ana. Sunod ubos na pod, paingon na pud ana.
Mao bitaw ko pero
Ubos na pod, paingon na pud ana. Basta magbasa kag kuan, diagram para di ka malibog.
ina.
Ma, ma mahanay pod ba? Mana nahuman kuan.
So ayun guys, natapos na ang pag uh, connect niya sa seven.
Managkuan ng seven, gikan sa four paingon sa seven.
Galing sa four sa start hanggang sa seven sa ating timer.
Sunod, gikan sa timer two paingon sa neutral.
Pagkatapos sa seven, papunta tayo sa number two sa timer at ilalagay natin sa neutral.
Gikan sa two paingon sa line one ay.
Ilalagay natin sa neutral. Yan, nakalagay na. Nakalagay na sa neutral.
Yes.
At pagkatapos dito naman tayo sa three, pababa tayo sa thirteen.
Gikan sa number three paingon sa thirteen.
So galing sa start number three, ating i-connect dito sa number thirteen ng ating contactor
Dire gikan dire paingon dire sa thirteen.
Tunog to.
or pick up coil.
Mao ra gud gihapon na imong kuan pero mas maayo jud mag-process jud ka. Diha jud ka sugod.
Yung process gamita yung process.
Ite padung katorse.
Gikan sa tres
So galing sa three sa start, papunta sa thirteen ng ating contactor.
paingon sa trese. trese ni.
Ah.
trese na. Sunod gikan sa four paingon sa fourteen.
Ang susunod guys, galing sa four sa start, papunta sa number fourteen ng ating contactor.
four na pud ka. Gikan sa four
Ano siya?
fourteen trabos.
Ah, itatap din natin.
Ah, pwede ra ta ari ta mong panjumper.
paingon ayaw fourteen sa kuan na. Diri na kontaktor bro. Ayaw jumper dira.
City man ah.
fourteen.
katorse.
Una din ba po four. Nga mo fourteen. Una mo four.
Gikan sa four paingon sa fourteen. Gikan sa four paingon sa fourteen.
fourteen. fourteen man.
So ayun guys, pagkatapos, ah, sa eight tayo, ah, makukuha tayo ng supply ng line one.
Kuan sa singko. Jumper tag singko kay dapat kuan man pa ni continuity. Continue na eh kuan ay i-short jumper.
So pwede tayong mag-jumper sa seven patungo sa eight.
Gikan sa singko iabot nimo diri sa eight.
At pwede naman doon tayo kukuha sa five.
Pero pwede ra pud ta mokuha diri sa city padung diri eight kay duol ra. Pero da lain man diri sa diagram, sundon tanan diagram bahala lab kuan na. Okay.
Other na tayo mo.
Gikan sa eight
So ayun guys, sinunod namin yung nasa diagram.
paingon sa singko.
five patungo sa, ah, eight.
Nya sunod gikan sa singko paingon sa A one.
Pagkatapos guys, ah, galing sa five patungo, patungo sa A one.
Dire na kontaktor sa dapitang A one ana.
So galing sa five papunta tayo sa A one,
Gikan sa singko
Pinabungkas ka ng
paingon sa A one.
ating pick up coil. Ayan, A one papunta dyan. Tapos na.
Sunod.
Ang susunod naman, ah, ang A two ilalagay natin sa neutral.
Gikan sa A one aron na sa ta sa A two. A two ibutang sa neutral.
ang imong huhog mag
Ang gud akong kuan.
Oh, porsyento rin mo, Bert ba? Pwede ra ay.
Porsyento.
Gikan sa E two padung sa neutral.
Ha?
Kisig wiring dito sa inyo, ha? Ang ang tubig machine ni maki kisig wiring.
Siya sa usa ka adlaw din makuha na to, no?
Neutral. Nya dire na po ta sa ubos, Bert.
Okay.
Gikan sa E one
Suga.
usa ka tail sa suga nga green.
Bisag asa ni.
Ang kini suga.
Okay.
Kay dito mga suka.
Gikan sa E one.
Buto na. Bago lagi na Bert, ang pusboto niya Bert, suka. Bert, bago lagi na niya pusboto.
Ha?
Nya gikan dire sa E two ang usa pod ka tail sa kuan. Start.
Isa man negosyo dong. Yan na.
twenty-one.
Gikan sa kuan
So yung ating light bulb, yung isa ka, uh, ka wire ay ilagay natin sa A one at ang isa naman ilagay natin sa A two, yung green na bulb natin.
dire isa. Nya ang isa ka tail, ang isa ka kamot dire sa E one. Nya ang isa ka kamot sa E two. Check ta ni daan. Ito. Okay, okay na. Sunod na punta.
Ang susunod natin gawin ay galing tayo sa line one, pupunta tayo sa twenty-one ng contactor.
Sa line one ta. Pagkuan sa line one, gikan sa line one, ari ka sa twenty-one. twenty-one ako, gikan sa line one, butang ka sa twenty-one. Gikan sa line one,
Siya ardo punog sa siyo padakog sudlanan.
Tantangan.
twenty-one. Nya, gikan sa twenty-two,
Hindi na idea kanando.
Suga.
twenty-two padung sa suga nga red.
Pagkatapos, ilagay natin yung wire sa twenty-two
Kana kanang buwa, no?
Suga nga
patungo sa ating red na uh, light bulb.
sa lang kuan twenty-two.
Ay, kita na nila maki wa pormana pero kami na
Okay na.
twenty-two paingon sa usa ka T L.
Rado. Wa man jud.
Ni.
Hmm. Ang isa ka T L paingon sa neutral.
Pagkatapos, yung isa namang wire ay papunta naman sa neutral.
Kaya isa kasa basta neutral.
Kahit saan,
Asa.
Gikan diri sa start padagan padung sa neutral.
basta neutral.
Ato lang ni ibot ibutang mak kaning usa mak. Ibutang nam ni nila jud diri.
Tapos, ang susunod natin gawin ay yung ating coin slot switch ay ating i-install at dapat ihinang natin para mas matibay at lagyan natin ng dalawang wire, papagapang natin. Pagkatapos natin ipagapang, dapat yung dalawang screw, tig-isa sila ng wire sa ating coin slot kasi dalawa ang wire natin coin slot.
Gikan dira sa kuan dire. Kining usa ka kuan sa coin slot wire atoy pupul.
Ilagay natin sa tig-isang screw. Ayan.
Kahit magkabaliktaran yan, walang problema kasi yan ang magiging start button natin at yan ang magiging, uh, trigger niya kapag hinuhulugan na ng piso. So pinalitan namin yung mga wire ng kontraktong kontaktor, mga white at itim, para kung magtro-troubleshooting, madali lang ang pag-troubleshooting kasi may coding siya, may color coding. Kaya pinalitan namin ng mga wire.
Ang timer.
Pagkatapos dapat yung timer natin, dapat siya ay hindi sira. Dapat gumagana ang ating timer. Mas mabuti kung bago, pero kami wala kasi kaming bago, kaya pagtsatsagaan lang namin itong gumagana pa naman itong timer na ito.
Five. Tapos saksak.
Pagkatapos ititesting muna natin kung uh, kakagat ba yung kontaktor kapag hinuhulugan ng piso.
Five seconds lang.
Isinet ko sa five seconds para madali lang.
Power on na. Nya ko piso.
Uh, wal-, wala pang kuan yan, uh, transformer para sa pump.
Sira sana eh. Sira.
Testing muna tayo kung kakagat ba ang kontaktor.
Basta musiga ng green.
Kung iilaw ang green, ibig sabihin kakagat ang kontaktor.
Green to yung gitapa no. Five seconds ang iyang kuan. Hold gid.
So ayun, uh, naka-on na. Uh, titesting na natin kung gagana.
Taat ang green.
So ayun, gumana, umilaw yung green at automatic off siya pagkatapos ng five seconds.
Mapaong na siya nagabot five seconds. Say usbihog. Hmm.
So ayun, perfect ang pagka-wiring at ito ang tinuturuan natin.
Wiring oh, wiring ah. <laughs>
Uh, masaya siya dahil uh, may natutunan siya sa ating mga ginagawa.
Big wiring.
So ang sunod na pud ani nato buhaton.
Ang next nating gagawin ay, ay install natin yung um, outlet para sa saksa, sa gagawin natin yun para saksakan ng ating transformer na twelve volts.
Ano
So lagyan muna natin ng supply. Yung line one ilagay natin sa L one or load one or line load one. So ang, ang neutral naman ilagay natin sa um,
So kay wala man ay wala may screw ato ilahan na na.
L three. Tapos walang screw, ating ihihinang para madikit natin at matap natin.
Wala man ilahan na nato.
Pagkatapos natin hihinang, ito na ating itatap sa line one at ang isa doon sa line two para magkakasupply ang ating outlet.
Okay. Kanang isa na itap dire sa line one.
Pagkatapos ilagay ng outlet, ilagay natin yung uh, isang wire sa line one at ang isa sa line three.
Nya, isa itap sa line two. Hmm.
So kahit magkabaliktaran pa yan, walang problema yan, wala naman kasing polarity yan.
Babaw dire. Nya, kini line one eh.
Ang importante, ma-install lang yan.
Kini line two.
Pagkatapos i-install natin ang outlet para may kasaksakan tayo sa transformer.
Para may screw ba? Sa outlet. Bali na ta dire.
Tapos na ang ating outlet at isusunod naman natin itong transformer.
eighteen point five volts convert sa
Bali itong transformer ay may eighteen volts point five po siya at zero point amperes.
atong gamiton. Cutter be.
So gagawin po natin yung twelve volts na may two amperes kasi ang ating um, water pump ay twelve volts lang po.
Okay, putla ni kining white. Ay sa kining siya kay zero volts.
Kaya i-convert natin sa twelve volts ang ating transformer.
Ang nato. Kining twenty labot mo na
So ang gawin lang natin sa transformer na to, uh, eh, kukunin natin yung white kasi hindi naman yan kasali. Tapos ang, ang red at ang yellow niyan ay tut, yan ang ating source o two twenty volts. Yan ang lalagyan natin ng plug para isasaksak natin sa outlet.
mo na ibutang na tong plug. Asa tong plug?
Lag, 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 na.
Butang na to ani. Plug. Kana lang, kana lang isumpay lang nato na kay para taas-taas siya ba.
Ay, sumpay na to. Ah, sige.
Lugos siya gabot. I-splice lang.
La, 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 la.
Ya, tapos kining duha, kining zero volts na yellow,
Itong, itong zero volts na yellow, yan ang ating bale negative, at saka yung eighteen point five volts, yan yung positive.
kining eighteen volts na brown, dire na to butang ang diode.
At gagawin natin yung twelve volts, lalagyan natin ng uh, diode para magiging twelve volts siya, magiging D C ang kanyang supply. Hindi na namin tinester kasi proven and tested na namin ito, at ganito, marami kaming ginawa na ganitong setup na hanggang ngayon hindi pa nasisira.
Nya. zero.
Kaya hindi na namin tinesteran. So proven and tested na po na uh, magiging twelve volts po ang labas kapag nilagyan ng uh, diode.
Kini kay two hundred volts ra man ni para sa two hundred volts.
Kasi kung hindi po twelve volts, uh, masisira po yung pump.
Kini para sa two twenty. Ang kaning plug ang gamit ani saksak dira.
So ayun yung plug natin, yung yellow at uh, red ating ipa-plug kasi yan ang power source ng ating um, ating transformer at lalabas doon sa uh,
Pwede ra nato idiretso dire tagsa-tagsa, pero ganahan ko nga i-plug ra gyapon siya. Ganahan ko nga i-plug ra siya. Nya para dali ra nato ma maputla ning duha.
Putla ni.
Brown at saka yellow. Yan po ang twelve volts natin.
Na.
So bago yan, puputulin natin at lalagyan natin ang brown kasi yan ang ating uh, live wire or twelve volts na live wire.
Na. Kining isa ni atong butangag diode. Panitin gamay.
Ang isa ay negative, yung yellow ang negative. So lalagyan muna natin ng diode. Pagkatapos, kukunin natin yung pump at uh, yung red, ilalagay natin yung red na wire sa pump patungo sa may diode na wire. Uh, splice natin. Yan po kasi ang ating um, positive ng ating transformer.
Mo ni wire.
Pagkatapos, yung yellow wire, dugtungan na natin ng wire. At pagkatapos natin dugtungan ng wire, ilagay natin sa negative yung uh, black. Yellow patungo sa black wire na ating water pump. So itong pump, ilalagay muna natin sa paa ng ating controller kasi hindi pa naman natin ilalagay sa dispenser kasi may part two ito. So, napakataas kasi. So abangan nyo ang part two ng ating pagwawire ng ating heavy duty na uh, bendot tubig machine. At pagkatapos, uh, lalagyan natin ng mga tape ang mga in-splice at saka yung mga open na pwedeng pagmula ng short, lalagyan natin ng electrical tape para safety.
Kining kuan padung sa red. Kining black padung sa yellow. Sige sira.
Pagkatapos ating i-testing kung gagana ba, pati yung pump, dapat gagana siya.
Suwayan. Ay saksak dira. Kuan sa tanan. Nya hold kay dira. Iyon sa breaker. Hmm, Ang bomba.
So ayun guys, uh, perfect ang pagpagawa, pagkagawa ng ating heavy duty na uh, tubig machine.
Ayos kayo ang kuan no?
So may part two ito kung paano ilagay sa dispenser at paano mag-set up.
Di ko ere ko.
So abangan-abangan nyo lang ang part two.
So, okay na ato na lang ikuan dito.
So ayun, kung nagustuhan nyo ang video, mag-like kayo, share, comment, at mag-subscribe kayo.
Tangan na nato ning pump. Ang pump dire.
Click na rin na po ang notification bell para ma-update uh, kayo sa ating next video about itong vending machine. God bless us all. Thank you po sa panonood at sana may, may matutunan kayo sa aking mga vlog.